Pang may guys.
Pag lumalaban, wag mo lang anuhin.
Dati sure ba yan?
Fake!
Wag mo hilain pag naglaban.
Uy, grabe, pamingwit ni Sil yun ah.
Wow! Oh, di ba? Sasabi ko lang sa iyo eh.
Uy, ako naghagis noon.
Siya nga, kay Marcel. Dati hati kayo ni Marcel.
Wala pa nga, hinahati.
Putulin na. Putulin agad yung isda ha. Hati.
Wala pa nga, inaati niya.
Hati-hati. Nako, sumikip naman sa camera. May umanong mataba.
May nahuli.
Baka ma-video na naman yung alkansya ko dito.
May nahuli.
Kahuli na naman ang kuyukot.
Huling mataba.
<laughs>
Ang ingay natin.
Saan ba?
Dumating lang to eh.
Alin ba to?
Kaya, ang sarap ng buhusan ng kape.
Hindi oh. Oh, grabe oh.
Ang galing!
Nasaan?
Ay, ano, drum!
Pekeril! Ay, drum.
Wow! Ang laki!
Good job, Inday. Hindi marunong mag-cut.
Ay, parang ano?
Drum yan.
Parang isda, ano? <laughs> Parang,
Uy, parang isda!
Papa, yung pang hila mo.
parang isda yan, daddy.
Hinila
Ay!
Sumab
mo ng
Saglit lang.
Uy, kinakain na rin yung ano natin.
paa mo.
sumabit doon sa isa.
Yung paa mo, Papa.
Ah, doon sa kay Rosel.
Ang ingay.
Inday!
Mamaya, day.
Sipa ng sipa lang eh.
Yes! Sabi ko na.
Hindi ako magkaigi ng pagbibideo dahil makulit sa likod. <laughs>
Three!
Mm.
Three zero!
Matagal naman. Ah.
Inano na paa mo eh.
Day, oh, para talaga siyang isda.
Talaga? Patingin!
Hindi
Uy.
madaling mamatay, oh. Hmm.
Parang isda. Three zero! Oh, tatlo na sa girls.
Aba, paano na?
Aba.
Pabugbog na muna.
<laughs>
Ah,
Yan.
Wow, laki!
uh,
Wow!
Isda, isda, isda! Magkano ang kilo?
pawak mo kay Marcel, tapos picture mo siya.
Picture.
Para kung siya nakahuli.
Ay, na, nabuking na sa video. <laughs>
Hindi, kahit picture lang.
Ay, pag, itag mo kay Kuya Bong. Maricel.
Ay.
Sabi mo, eh, hindi ka, ano
Uy,
Ah!
lang isa.
tata-learn! Tata-learn!
Hawakan mo dito.
Tata-learn ka pa, ha? Mhm. Mhm.
Wow, may tatlong klaseng isda na tayo.
Hala, baka kumagat yan.
Hindi, dito mo hawakan.
Nakagat yan, day. Huwag mo hawakan. <laughs> Ibalibag mo ulit sa tubig.
Ayan na, <laughs> ayaw ko na ganun.
Ano ba yan?
Ituhog natin doon.
Kukulit.
Asan ba yung tuhog mo?
Dito.
Nasaan ba yung tuhog mo? Na, ah, ayan po ang aming manager. Manager, nakahuli na po ulit kami.
Ayun.
Parang isda.
Ah, buhay na buhay pa, oh.
Para siyang isda.
Pre, pre, buhay na buhay pa.
Ay, ito yung malak ito yung masarap na
Ay, grabe siya, grabe siya.
Hala,
isda, yung maliit.
Mamamatay yung
Uy,
nag-aaway.
maliit.
nag-al nag-aalma oh, lasing yan oh.
Wala, mamamatay yung maliit.
Matagal ang buhay ng hito.
Ko.
Hmm.
Kunti na lang nakakapit sa maliit mo.
Oo nga.
Dati ganun dati yung nahuli mo oh.
Hindi pa nga niya yan, kaya okay lang.
Ganyan lang pala talaga daw yung kalaki, sabi nila Chike.
Na?
Oh?
Mm.
Ayan.
So, okay lang yan. Good yan, good.
Mm, yung maliit na isda? Oo, ganyan daw ang size niyan.
Oh. Oh.
Hala, nakalayas na.
Layas na.
Layas na?
Kung ano-anong mga word na nababanggit mo.
Ay, naku. Hala, para siyang isda.
Kanina, tatahimik nyo ha.
Naiiyak.
Para kayong
Oo nga, um, dumating lang yung clown eh.
Ay, no.
Para, uy, nakahuli.
Parang sinaniban.